Ang magkakaibigang Raul, Norberto at Bordet, pagpatak ng alak 5 ng hapon, ang tubig na kulay serbesa na kung tawagin nila tubig na pula ang madalas nilang tinutungga.
Tagay. Ang sarap!
Ito kasi ang ginagawa nilang chaser sa kanilang alak.
Pag walang pera, tubig na pula na lang ang iniinom ko.
Walang expiration.
Ano ba yan?
Salod ka lang to.
Hindi magastos.
Nga, mineral, bayad ka 20?
Sinasalok nila ito mula sa tatlong magkakahiwalay na gripo. Araw-araw, pila balde rito ang mga residente, kanya-kanyang bitbit ng malalagyan ng tubig at plastic container.
Bata pa lang ako, ito na iniinom ko.
Ginagamit namin to sa pagluto, saing, tapos iniinom ng mga bata namin.
Si Joanna, madalas daw, happy-happy. Hindi na raw nila kasi kinakailangang magbayad ng buwanang bill sa tubig dahil ang tubig na kulay serbesa, libre.
Iniinom naming buong pamilya sa luto ng ulam.
Sa halip din na bottled water, tubig na kulay serbesa rin daw ang ginagamit ni Joanna sa pagtimpla ng gatas ng kanyang anak.
Sa halip na pambili ko ng tubig, pambili ko na lang ng diaper at saka vitamins.
At sa tagal ng pag-inom nila sa tubig na ito, wala pa naman daw nagkakasakit sa kanilang pamilya dahil dito.
Di sila nagkaroon na sumakit ang tiyan, nagka-LBM at kung ano-ano pa.
Ang tubig na pula, ipinangnegosyo rin ng kapitbahay nina Joanna na si Nanay Elena. Ginawa niya itong yelo at tinawag na Yelong Pula, 3 piso kada piraso.
Ang puhunan ko lang 25. Ang tubig dito ay libre. Nakaipon ako. Kabinta ko. Kisan, 100.
Kapag nagtitimpla kami ng juice, wala rin ng ice. Sobrang komportable po ako, 100%. Kapag mineral kasi yung iniinom namin, mabilis kami mauhaw. Kapag tubig na pula, mabubusog kami.
Ang tubig na kulay serbesa ng Kabankalan City, nabalitaan ng vlogger na si Bongski Travels.
Hello, mga lods! Ari kita diri subong sa Barangay Binicuil, kay aton tilawan ang tubi nga pinasahi.
Naghahanap po ako ng magandang content. Nakaagaw po sa aking atensyon yung pulang tubig. Di po ako nagdalawang isip na puntahan.
Madamo nga lugar sa Pilipinas nga budlay makakuha sang tubig. Apang diri sa Barangay Binicuil, siyudad sang Kabankalan, ang tubig gasagawak, bastante, kag libre.
Pero ano nga ba ang lasa ng tubig na pula? Lasang beer din ba?
Pag uminom ka ng maraming tubig na pula, parang malasing ka.
At meron pa kaming natuklasan, ang tubig na kulay serbesa, hindi man daw delikadong inumin para sa mga sunog baga. Literal naman daw na nakakasunog.
Ang taas talaga ng akyat ng apoy. Pag binuksan mo, tapos sinindihan mo, ang lakas.
Ano bang meron sa tubig na pula? Ligtas ba talaga itong inumin?
Ang sarap!
Nagka-conduct kami ng water analysis, and then we found out that the result for the water is